What's up mga preng and welcome to my vlog. And for today's vlog kay magluto na sad ta diri no. Ay kini bira. Nya ato sang habwaon na to mga gipamalit mga preng no kay para mahiwa na nato ni. For today's menu day mga preng no kay magluto ta og ginisang kangkong no. So mao ang tirada nato ron. Ay lami kaayo. Nya mag-apron jud ko magluto no kay mugawas man ang ako ang pagka master chef gud ani gud. Bore. Nya ako din gisugdan og hiwa mga preng no. Gisugdan din nako diri sa mga lamas. Giuna din nako ang onion mga preng no. Nganong giuna nako siya kay wala lang. Human mga preng ako din ning gipisat ning mga bawang mga preng no. Nganong pisaton man preng? Um ambot lang pod nakita ra man pud gud nako na sa tutorial dito sa YouTube. Ay mao nang idol ta ka preng. Oo. Nya nakapalit sa dai kog dry na mushrooms mga preng no. So akong gipalit og ako na lang sad ni isagol. Nya apil sad na siya sa tutorial video preng. Mm, dili pod. Gusto lang ko magbutbuot. Dayon mga preng naa na dayon ta sa kangkong ato dayon nang hiwaon. Nya pasi dayon ta diri sa karne kay atong gagmayon. Nganong gagmayon man nako siya? Kay di man siya dinagko. I love it. Nya kay humana na maghiwa tanan, unsa na may next? Next video na nako humanon. Ayaw preng, humana na karon. Sige. Dayon mga preng nagpabukal ay kog mantika no. Nya ihuwan na dayon nato ang lamas mga preng no. Nya kung mangutana day mo sa ko ano kung unsay unahon na lamas no, kung sibuyas ba or bawang ba, no comment ko. That's my pareng. Pag human nimo huwad mga preng, igisa day nato siya. Kay ginisa man eh, talong. How the preng? Oy, nice man kaayo pagka-redeem. Ay shepherd, unpredictable kaayo. Nya ay kalimot og gisa sa karne no para nice. Okay sir. Human mga preng, gibutangan din ako toyo no para sweet lover. Nya ayaw jud og kalimot og gisa. Kay ginisa man eh. Nya ayaw kalimot og butang og oyster sauce para mogawas iyang tomato sauce. Noted po. Dayon mga preng, atong ihuwad ato ang mushroom no. Dayon pagka kuan din ana, mao na na. Nya sun-an lang jud ko unsaon ako paggisa. Kay kung dili ay okay ra man pod basta kay kuan gud. Nya ayaw jud kalimti na taklubi ang imuhang giluto no kay para makita ang imuhang nindot na taklob sa video. Nya dara na, gibutang na nako tanang kangkong no. Nya ako day nang siyang takluban ron. Nya nakaapas ra mo sa mga learnings, naka-catch up ra mo. Kay kung dili ah wala lang. Nya mao na day ni mga preng no, nahumana na jud no. Dali ra kay siya lutoon mga preng, mga two seconds ra. Dara nabutang na gyud sa plato no. Nya di na day ni ginisang kangkong no kay nag-change akong mind ba, gihimo na lang nako siyang adobong kangkong. Unta naka-take note mo kay mag-quiz ko ugma. Goodbye.